Guys, uh, ngayong umaga guys, uh, birthday ako ngayon. Uh, dito ako sa swimming pool. Uh, share ko ang aking sarili at blessing. Kasi ngayon, uh, birthday ko. Uh, yung mga kasama ko, uh, hindi pa abot dito. Umuuna lang ako sa kanila. Uh, kasi uh, una, maliligo ako dito ngayon sa umaga sa swimming pool. Kasi yung kasamaan ko, yung mga pamilya ko, mga friend, uh, mamaya guys, uh, punta dito kasi nalit sila kasi malayo pa lang kanya-kanyang lugar. Sa ngayon, uh, ako lang isa dito. Uh, i-share lang ang aking sarili kasi uh, birthday ko ngayon. Yung handa ko, uh, hindi ko lang ipakita. Mamaya na lang guys. Uh, ngayon, sana bigyan ako ni Lord nga taas ng kinabukasan ng pangarap sa aking sarili. Sana Lord, sana taga bigyan mo ako ng taas ng blessing sa araw-araw, work, uh, malakas, uh, healthy, your body, body sa aking sarili. Uh, ngayon, birthday ko, uh, thirty age na, uh, matanda na ang, ang age. Sana bigyan ko din ng mga magandang kinabukasan sa aking sarili, pati na yung uh, maging uh, wife, yung maging have, yung asawa. Lord, sana sa ngayong araw, sana bigyan niyo ng uh, blessing araw-araw kung sa pangarap sa aking sarili. Guys, morning sa lahat. Uh, salamat sa inyo, sa aking mga uh, YouTuber, your friends sa YouTube, uh, Kuya Bernie Pogi Channel, Maria Germany, Jean, Vilma, sa iba pa ang lahat, Tiana ni Ubi, Damian, uh, Marcelino, uh, Ria. Lord, sana Bigyan min kami ng kinabukasan sa aming sarili, bawat isa, Lord. Ug pasalamat ko sa aking mga friends sa YouTube. Sana bigyan sila ng mga pangarap silang kinabuhi ug malakas yung mga kinabukasan o sa ilang mga kanya-kanyang pamilya ug sa ilang mga pangarap. Lord, sa ngayong araw, ah, salamat ako nga naabot ko yung thirty age na taon ko ngayong araw. Sana mabigyan pa din ng taas ng age yung taon ko. Sana ah, malusog yung araw-araw ko, yung kaba, yung body, yung sarili ko. Sana Lord, ah, sa ngayon, ah, pati-pati lang kasi hindi ito araw-araw, isang taon, isa lang beses yung birthday. Sana bigyan mo yung mga blessing sa aming mga pangarap, Lord. Ikaw, Lord, ikaw lang ang aming matawag kasi ikaw ang uh, manluluwas sa tibuok kalibutan, Lord. Sana bigyan mo kami ng kinabukasan sa aming, sa aming sarili, sa aming mga pang- pangarap, sa aming mga kanya-kanyang pangarap sa sarili. Lord, ikaw lang ang aming tawag kasi ikaw lang maluluwas. Ug sana bigyan mo yung kinabukasan araw-araw sa aming mga kalusugan. Pasensya naman mga guys, yung sarili ko sa aking boses hindi masyado kasi maingay dito sa swimming pool ngayong araw kasi birthday ko. Sana uh, bigyan ako ng blessing sa sarili ko ug mga araw-araw. Sa aking mga friends sa YouTube, maraming maraming salamat sa aking YouTube, sa aking W H, sa aking play, playlist, play araw-araw. Salamat sa, sa inyong lahat, mga sa YouTube, sa mga friend, hindi lang uh, iko sa isahin kasi hindi na ko memorize yun sa inyong lahat. Maraming maraming salamat usab sa aking sarili. Uh, sana bigyan ako ng kinabukasan o pangarap sa araw-araw ug malusog ug sa aking mga pangarap din.
Ah, Lord, sa ngayon, ah, ikaw lang ang ah, marunong uh, ano ang pambigay sa aking blessing. Salamat din sa araw-araw sa aking mga kinabukasan. Ah, Jean, maraming sa salamat sa inyong suporta sa aking YouTube na channel, sa aking video. Sana ma-monetize ko ngayong December, ngayong taon. Sana Kuya Pugi, Bernie uh, Pugi Channel, Maria Germany, sa inyong lahat, Ubi, Korea. Hindi, uh, hindi lang ko ma- sa isa kasi hindi na ko memorize din lahat din. Maraming maraming usab sa inyong sawang-sawang suporta sa aking YouTube. Sana mabigyan ako na ni Lord nga kinabukasan sa aking pangandoy, sa pangarap, sa bawat sa aming buhay, sa aming mga kasamahan sa YouTube. Sana Lord, uh, bigyan ni nimo ng mga taas ng mga pangarap, blessing na taas pa din. Ikaw lang ang aming pag-asa, palitok, uh, araw-araw, sampit sa pangalan ni Jesus. Lord, uh, sa ngayon, sana hindi na magbabago yung mga kalidad. Sama, sana uh, palayo lang yung mga trahedya sa mga panahon ngayon. Kasi paiba na ang panahon, nagbago. Sana palayo lang yung mga dautan. Uh, Lord, ikaw lang ang gabay sa aming bawat isa Pilipino ug sa aming mga pangarap din, ug sa aming mga uh, magiging mga pamilyang uh, magkaanak susunod uh, taon. Lord, uh, pasensya naman sa mga boses ko o sa mga mga ugali ko. Minsan uh, hindi maanis ang aking mga uh, salita. Sa ngayon, uh, sa birthday ko ngayon, hantod sa kahanturan, sana magbago na ang aking mga mga salita, hindi na magluloko. Uh, Lord, sana bigyan mo uh, kami ng araw-araw ug sa aming mga pangandoy, pangarap, ug sa aming mga pamilya. Sana magkaisa lang, hindi na maggulo-gulo, bawat Pilipino, bawat sariling pamilya.
Ikaw lang, ikaw lang ang maggabay. Nag-detox kami sa iyo para uh, malinis Lord ug magabay nga magbago. Ikaw lang ang gamhanang hari sa tibuok kalibutan Lord. Uh, sa ngayon, uh, na ako sa imong harap ngayon, uh, nagpray nga sana ang aking birthday ngayon uh, hapsay, malinaw, palayo lang sa mga dautan. Yung mga kasama ko, Lord, sana uh, bigyan sila ng maayong pag-drive, silang kanya-kanyang uh, pumunta dito. Sa ngayon Lord, oh guys, ito ako ngayon sa swimming pool. Nag-isa lang, nag-una, nag-message sa aking sarili. Kasi birthday ko ngayong araw. thirty na ang edad ko ug taon. Sana bigyan ako ni Lord nga taas yung uh, mabot lang ng eighty or one hundred. Uh, masaya na ako, mataas pa din kung bigyan ba ako ng pagkakataon ni Lord na sa aking sarili. Sana magbago na ako, hindi na ako maglasing, hindi na ako mainom ng alak, uh, magbago na para sa aking sarili. Sana uh, palayo lang yung mga taong uh, mang, uh, gulo-gulo sa bawat pamilya, bawat sa akin. Sana Lord, uh, sa ngayon, happy na ako na sa aking arawan, birthday. Sana bigyan pa ako nimo ng pagkakataon na masaya, or bigyan mo ko din ng maging forever na habibi habang may buhay. Ikaw lang ang pag-asa, ikaw lang ang gamhanang hari sa tibuok kalibutan Lord. Thank you sa inyong lahat, mga friend sa YouTube. Marami sa inyong lahat paulit sa inyong pag-support sa aking uh, YouTube, my channel. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat din ulit. Ito ako sa inyo, uh, na promise, ah, tulungan mo, tulungan ko kayo din kung mamonetize ako, hindi kayo pawala ang pag-asa. Hindi ako marunong magluloko.
Sa ngayon, ah, happy na ako sa marami palang friend sa YouTube. Yung mga friend ko din sa lahat tibuok kalibutan. Maraming salamat o happy birthday araw ngayon ko. Mamaya pakita ko sa aking mga ah, luto. Hindi lang ko ah, masyado ipakita sa lamisa lahat kasi ah, simple lang ulam. Mamaya ipakita ko sa inyo mga guys, mga friend, mga YouTuber. Hindi lang ako isa-isa sa inyong tawag sa inyong mga pangalan. Ah, simple lang ang luto lang ko. Hindi na ako mangarap na bongga ang aking celebration birthday. Sana bigyan lang ako ng magandang ah, kalusugan sa aking sarili araw-araw. Pati na sa inyong mga friend, sa mga YouTuber. Sana ah, hindi kayo magbago, kung hindi kayo mawala pag-asa pagtawag ni Lord sa iyang pangalan, kasi ay siya ang hari sa tibuok kalibutan. Thank you. Good morning. Oh, happy birthday today sa aking sarili.
Few moments later, two thousand years.
Ngayon, ngayong araw guys, ito yon, naluto ako ng birthday. Uh, birthday ko ngayon din. Uh, ito lang yung ginaluto na yung adobong uh, karneng baboy. Mamaya ipakita ko sa inyo mga iba-ibang putahe ko. Hindi lang ito yun guys, oh. Yung adobong baboy. Oh, ito lang yung handa ko. Mamaya meron pa ko ipakita sa inyo yung naluto ko. Sana uh, susunod na uh, taon, sana bigyan ako ni Lord nga blessing, nga taas nga mga pangandam sa aking aking sarili. Sana Lord, uh, sa thank you uh, sa ngayong araw, birthday ko, ito lang naabot ko ng handa. Yung mga tawag ito, yung tawag ito yung sa loob ng baboy ito yun guys. Pinaluto lang ko din. Uh, dito sa tawag ito sa amin ay yung dinuguan. Ito lang yun ang hinahanda ko kasi crisis na ngayong panahon. Uh, bawi lang ko susunod. Uh, uh, ito din yung adobong manok na native handa ko. Maluto ako din. Ito lang ang aking handa sa akong birthday. Uh, sana bigyan ako ni Lord na sunod pagkataon. Uh, bongga pa ito. Oh, ito merong litson.
Ito lang yun ang aking minaluto, mahanda sa aking sarili. O, ngayon, ah, ito nagkain ako, hindi, nag-diet lang.